Matapos ang mahigit 20 years, may ibinunyag ang 80s baguette star na si Jobelle Salvador. Hindi raw totoong si Robin Padilla ang ama ng kanyang panganay. Makichika kay Lhar Santiago.
When the guy did, sinabi ko sa kanya,
Masaya si Jobelle Salvador na kahit 12 taon siyang nawala sa showbiz, binigyan siya ng pagkakataong makabalik ng GMA sa pag-arte. Katatapos lang niya ng Grazilda at ngayon ay kasama siya sa afternoon telefantasyang Alakdana kung saan may malaki siyang papel.
Kontrabida, married to Matt Mendoza, na ako ang, I'm the reason why there's Alakdana. Kasi ako ang may possession nung ginintuang Scorpion o Alakdan.
Sa pagbabalik ni Jobelle, nabuhay ang isyu tungkol sa pagkakaroon niya ng anak kay Robin Padilla. Noong dekada 90, nang ipanganak ni Jobelle ang kanyang panganay, inamin nila ni Robin na anak nila ito. Pero ngayon, nilinaw na ni Jobelle na hindi talaga ito anak ni Binoy at inako lang ito ng aktor na noon ay boyfriend niya. Ibang lalaki raw ang ama ng bata.
The guy was my ex na medyo bumalik and nakabuo, so, but he denied. <laughs> Masakit, ayoko nang balikan, but I'm just thankful, na, ayun, may isang Robin Padilla nga na, ayun, di naman ako pinabayaan during that time.
Wala naman daw naging problema nang ipagtapat ni Jobelle ang lahat sa anak niya ngayon ay 21 years old na at namumuhay sa Amerika.
Natawa lang na syempre, andun pa rin yung respeto din naman niya dun sa tao. Hindi ko tinanggal sa kanya yon kasi alam niya yung istorya, yung buong-buong istorya, hindi lang kay Robin, pati yung dun sa ano niya, di ba? So, nirerespeto niya lahat.
Hindi pa raw nagkikita sina Jobelle at Robin, pero punong-puno raw ng pasasalamat sa kanyang puso para sa ginawang pagsagip ni Robin sa kanya sa kahihiyan. Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.
Kinukuha pa po ng GMA News ang pahayag ni Robin tungkol sa sinabi ni Jobelle.